Mga kagenggeng, habang bumabiyahe kami, papasok ng trabaho ng aking driver, may nakita pala kaming ibon dito sa gitna ng daan. Sobrang lata niya at nakita ko may dugo pa nga siya mga kagenggeng, kaya agad-agad kinuha ko na siya. Noong una, nagtuturuan pa nga pala kami ng aking driver kung sino po ang kukuha. Dahil sobrang sakit manuka nito mga kagenggeng, tingnan nyo naman po yung tuka niya, sobrang tulis. Dahil takot nga rin po ang driver ko, ako na nga lang ang kumuha mga kagenggeng. Dadalhin nga pala natin to sa terminal po ng Bulacan. Tingnan nyo naman po yung ibon na to, sobrang nakakaawa dahil sobrang lata. Ito ay ikukulong po muna natin, tapos papakainin hanggang siya ay lumakas, saka natin siya papakawalan ulit. Kinabahan pala ako sa mga oras na yan dahil akala ko mamamatay na siya. Dahil ayaw na po niyang gumalaw at binaba na nga po niya ang kanyang leeg. Mapapansin nyo nga rin po yung mga galamay ng daliri niya mga kagenggeng, sobrang haba. Hindi ko nga rin po alam kung anong tawag dito sa ibon na to. Sa mga oras na yan, hindi pa nga rin po siya gumagalaw mga kagenggeng, kaya sinabi ko sa driver ko pakabilisan papuntang terminal para mapainom natin siya at mapakain na rin kung sakaling magkamalay na siya. Tingnan nyo naman, may dugo siya sa paa, pati na rin po sa leeg. Hinahanap ko nga po kung saan nanggagaling yung dugo mga kagenggeng, pero hindi ko talaga makita. Tingin ko mga kagenggeng, siguro nabangga talaga tong ibon na to. Pagkalipas nga ng limang minuto, nagkakaroon siya ulit ng malay. Siguro nagpahinga lang siya at nagpalakas, kaya ayan mga kagenggeng, okay na naman siya. Shoutout nga pala kay Idol Alpi Santa Ana, isa po siyang bus conductor. Nakasabay natin siya sa biyahe. Ayan, at lumata na naman yung ibon na to, malamang may iniinda siyang masakit sa katawan. Pagkalipas nga lang ng ilang minuto, nagkamalay na siya at sa wakas tuluyan na siyang nakarecover. Sobrang ganda pala na itong ibon na to mga kagenggeng, ngayon ko lang napansin. Dahil pulang-pula nga pala yung palong niya, pati yung tuka niya. Sa mga oras na yan, nagpahinga pa rin po ulit siya. Pagkadating nga lang namin sa terminal mga kagenggeng, ayan, at nakarecover at buhay na buhay na ulit siya. Susubukan nga natin siyang pakawalan at titingnan natin kung kaya na niya. Kinabahan pala ako dyan, baka mamaya bigla niya akong tukain, kaya hinawakan natin siya sa leeg.
Ayun mga kagenggeng, malakas na ulit siya oh, nakarecover na oh. Papakawalan na po pala natin. Medyo may dugo siya kanina, mukhang nasagasaan siya ng motor. At ayan mga kagenggeng, papakawalan na natin. Lumakas na at nakarecover na siya oh. Oh, ayan oh, pipiglas na siya oh.
Tulong mo na lang, pre.
Ha?
Tulong mo.
Oh, kawawa. Kaya na kaya to? Pakawalan natin ah. Let's go. Oh. Oh.
Shoutout nga pala sa dalawang solid followers natin. Bigla po pala nila akong nakilala. Tinanong pa po nila kung ako po talaga si Genggeng. Maraming salamat po sa suporta. Shoutout ko na nga rin po si Sir Jaris de las Salas, pati na rin po sa Matungao, Bulacan, Bulacan, Toda. Body number two two zero. Maraming salamat po sa inyong suporta. So paano mga kagenggeng, babiyahe na naman po pala tayo. Ingat po tayong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Paki-follow, like, and share. See you in my next vlog. Bye-bye!